Hello, good morning sa ating mga kapuso. Ayan, bilang pinag-uusapan na rin lamang ang ah, mainit na panahon at pagpapalamig. Isang summer project naman ang hatid ng unang hirit ngayong umaga. Dito po yan sa Barangay 105 Zone 8, Tondo, Maynila. Para naman kahit papano, eh medyo mapreskohan yung ating mga kababayan dito. At yan nga po ang libreng gupit. So huwag na nating patagal ng mga kapuso ha. Umpisahan na natin, tawagin na natin sila. Wow! Talaga namang ang bongga ng ating entourage. Meron talagang banda pang kasama at talaga namang nagmamarch ang ating mga kasamang hair cutters at ilang mga volunteers mula sa CMO Battalion ng Philippine Army. At syempre, hindi mawawala yung ating mga kababayan mula dito sa Tondo na all set na at mukhang handang-handa na magpaganda para nga presko tayo ngayong summer. O, tulad na naman itong katabi ko ngayon, si Mommy. Ano po pangalan natin?
Rehina po.
Mami Regina, o Mami Regina, bakit niyo po ba ma- naisipan na pumila ngayon at mag-join sa aming summer project?
Summer na po kasi mainit pag mahaba ang buhok.
Ayun, in fairness, medyo maikli na yan, pero gusto niyo pa rin paiklian. Okay lang yan para mas ma mas ma-presko. Thank you, Mami. Sige, let's start na. O, ito may bagets din tayong kasama. Ano pangalan mo?
Crystal Jade Elbehek.
Alright, so bakit mo naman ito? Kasi medyo mahaba. Gusto mo rin paiklian yung buhok.
Kasi po, mainit po.
Para presko, no? Oo, para hindi pinapawisan. Very good. Oh, sige. And I'm sure maganda ang kalalabasan niyan kasi isang mahusay na hairstylist at creative makeup artist ang kasama ko ngayon, Michael Lambot. Good morning, Michael.
Morning po, ma'am.
Alright, so uh, I'm sure marami na kayong hinandang mga styles para nga ihanda sa or gawin sa ating mga kapuso ngayon. So ano ba talaga yung magandang gupit para sa summer season?
Um, actually po, meron po tayong bob cut ngayong summer and pixie cut para sa mga bata para fresh po yung pakiramdam at saka hindi mainit, hindi sa mainitan. Yun lang po.
Ayun, For the girls. Oo, pixie or actually bob, okay din yung bob eh, no?
Yes po, yes po. Oh.
Pero for the boys, ano yung ideal?
Ah, actually, meron dito yung mga emo, mga ganon, at saka yung crop cutting. Opo.
Alright, so siguro ang idea lang is para mas maikli, mas presko, ano?
Opo. Opo, ma'am.
Ano ba yung, I'm sure may mga advantages lalo na kapag mainit ang panahon, kapag maikli ang buhok.
Ma'am? Sorry?
I'm sure may mga advantages yung ah, pag mainit ang panahon at maikli ang buhok natin, di ba, Michael? So ano ba yung mga advantages na yun?
Ah, mga advantages po natin for, for this summer, yung short hair, um, syempre, presko po pang, ng pakiramdam. And, ayun.
Tsaka pwedeng fashionable na rin dahil yun yung in ngayong season. Alright, o sige, umpisahan mo na itong ating bagets sa kasama. At mamaya mga kapuso, tingnan na natin yung kanilang makeover. Anyway, magbabalik pa rin tayo dito sa Unang Hirit.